Uh, malapit na tayo sa tunnel. I mean, yan na yung pinaka-bubong ng tunnel. Tinatamaan. Ito malambot na mga kasamang hunters. Tingnan nyo. Ayan o. Yan. Nalambot na. Ibig sabihin, tinamaan na natin yung tunnel. Ang tunnel kasi nating hinahanap dito mga kasamang hunters, close. Uh, good morning mga kasamang hunters. At uh, nandito tayo sa ating uh, operation. Ngayon ay uh, ilang araw din tayo natenga mga kasamang hunters. At uh, umuulan kasi. Ngayon ay uh, tumigil ang ulan at uh, diretso tayo sa ating operation. At uh, kung inyong makikita mga kasamang hunters ay nandyan ang ating uh, operator sa ilalim. At uh, nung nakaraan mga kasamang hunters ay uh, na-vlog natin to kaso mababaw pa lang. Uh, doon pa lang tayo nung kahapon nag-operate tayo. At ngayon medyo umuusad na tayo mga kasamang hunters. At uh, hindi pa rin natin natatamaan ang tunnel. Ayan mga kasamang hunters. Grabe, pero mga ano yan, mga twenty feet. Uh, di siguro mga fifteen pa lang mga kasamang hunters. Yung dito mga kasamang hunters ay medyo bato. Dito naman ay lupa. Ang uh, tansya ng ating mga kasamang hunters ay mga five feet. Ay baka mahit natin yung tunnel dito. Ngayon ay uh, grabe. Ayon sa tansya ng ating mga kasamang hunters, yung ating operator na yan, yung naghukay mga kasamang hunters ay uh, unti-unti na nating nai-hit yung tunnel dahil malambot na. At saka nakakuha na tayo ng mga maliliit na gamit kanina mga kasamang hunters. So ang ibig sabihin niyan ay ang presensya ng mga kasamang hunters, uh, malapit na tayo sa tunnel. I mean, yan na yung pinaka bubong ng tunnel. Tinatamaan. Ito malambot na mga kasamang hunters. Tingnan nyo. Ayan o. Yan. Nalambot na. Ibig sabihin, tinamaan na natin yung tunnel. Ang tunnel kasi nating hinahanap dito mga kasamang hunters, close. Kaya hindi mo namamalayan, tinamaan mo na yung tunnel. Pero may lupa pa din. Kasi nga yung tunnel natin dito ay close.
Ayan. Nakakuha na tayo kay ng mga kasamang hunters ng mga mga pira-piraso ng ano, uh, tambak na sinaunang parang karton, mga papel. At uh, malambot na. Kasi ito mga kasamang hunters, nung inuumpisahan natin yan, tigas to. Pero ngayon, kung makikita nyo po ay malambot na. Ibig sabihin, yan na, na-open na natin yung tunnel. Pero pinakabubong ng tunnel yan. Yan o, kita nyo po mga kasamang hunters, o, yan o, malambot na. So nahit natin ay mga twelve feet, fifteen feet to mga kasamang hunters. Di pa natin nasukat eh, fifteen feet siguro. Nakita nyo po mga kasamang hunters, oh. Yan. Bigla na lumambot yung lupa. Which is dito napakatigas niyan. Ngayon ay unti-unti nang uh, malambot na. Sabihin, tinamaan na natin ang tunnel. Ayan mga kasamang hunters ay uh, <clears throat> ayan mga kasamang hunters, at uh, ano lang kasi, dahan-dahan lang ang ating operation ngayon. At uh, natigilan kasi tayo dahil umulan nung nakaraan. At uh, <clears throat> pagka-ulan, uh, pinatigil muna namin dahil baka mag bar down eh.